Hi, Papa. Hello guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Kain tayo, breakfast po. Ano dito, 7:30 ng umaga. At kumakain na siya ng kanyang Marie Biscuit. At si Asher ay gumagawa ng Nepali homework. Come on, you finish that one. Oh, not yet finish. Not yet finish Nepali. Don't. You go finish your Nepali and drink your chocolate. Yung binili ko sa kanya na ano, nawam, hindi niya masyadong gusto. Kaya minsan-minsan ko lang siya nilulutuan. Na? Kaya kinakain niya biscuit o di kaya sliced bread, tinapay sa umaga. At mamaya kakain ng kanin. No, bibi, magaling kumain to ng kanin. Ang batang magaling kumain ng kanin, magaling din magpupo. Na? Dalawang beses na pupo sa isang araw. Yes! Isa sa umaga, minsan sa schedule nito, alas 4 ng madaling araw, alas 5 ng madaling araw, kung kailan kasarapan ng tulog. Tapos pagdating ng bandang tanghali o di kaya sa hapon, meron ulit. Na? <laughs> Ang ganda ng ngiti talaga ng bibi na ito. Ang ganda talaga ng ngiti ng bebe na ito. Na. Ah, enjoy your food, bebe. Enjoy your food. Hi guys! Bali ano na dito, 2:30. At bagong gising si Tonton, so inilabas ko muna siya saglit para hindi siya nakakulong lang sa bahay. Bali galing kami sa likod, may mga bunga-bunga na ng konti-konti yung green peas. Ayan. Yung inangatngat niya, green peas yan. Nakain ko siya ng green peas. Sana huwag sumakit ang tiyan, no? <laughs> Pero matamis naman yung green peas. At saka maaraw naman, hindi naman siya malamig. Maaraw as in sobrang tirik ng araw. Kaya pinakain ko pati yung laman kasi matamis. Matamis yung ano, green peas. Kaya sa tingin ko, Aidan, kaya sa tingin ko okay lang na kumain ba siya. Kasi matamis naman yung ano, yung green peas.
Indian gray mongoose. Inaanuhan. Kasi yung mga manok, eh, kek, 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 kek. Baka tumakbo dun sa likod. Mga Indian gray mongoose. Mga mongoose dito, nagkalat. Sa madaling araw, mga wild dogs. Umaalulong ang mga wild dogs sa madaling araw. Mga bandang alas 3, alas 4, ganyan. Dito sa may maisan, ayan yung sa maisan na yan. Kahilera sila dyan, papunta doon. Galing sila doon, papunta sila dyan. Ang ingay nila sa madaling araw. Woo! Nakikiano din si Aidan. Awud, si Aidan natutulog dito sa may tuktok, di ba? Diyan sa may ano, tapat mismo ng bintana namin. Dinig na dinig. Woo! Ganon din siya. Umaalulong sila sa madaling <laughs> araw. Delicious, baby? Yan. Sinisipsip lang naman niya. Di ko alam kung saan ko siya dadalhin eh. Ano, kapag naano naman, mag-iyak-iyak na naman dyan sa loob ng bahay pag hindi mo nilabas ng bahay. Kaya dito muna kami sa may tuktok, upo-upo lang kami. At maya-maya parating na rin si Asher. After 1 hour, parating na si Asher. Ano ah? Ah, ah. No, anak ko, ah. Ah. <laughs> Ready to harvest na ang turmeric, oh. Tinanggalan na nila ng dahon. Pati ang luya. Tinanggalan na nila ang dahon ng turmeric at luya. Ready to harvest na. Pati dahon ng ano, gabi. Ang daming gabi ni Ama, oh. Di. Ano to? Itong luya, ito, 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 yan. Luya to. Yung nandun, turmeric. Ang daming gabi ni Ama, oh. Hingi yata tayo ng gabi. Gabi. Daming bunga. Hingi tayo ng luya. Marami naman yung luya. Ang sarap niyan, sawsaw sa bagoong. Tingnan natin yung kiraw ni Ama. Hinarvest ni Ama yung ano, oh, dahon ng ano, mustasa. Ginawa nilang pickles. Yan yung hinihingi ni Asis.
Ayan ang kiraw. Ah, nag-harvest na rin sila ng kiraw. Kinuha na nila yung mga ano, mga bunga. Wala nang bunga. Hinarvest nila. So, nandito tayo sa likod, guys. Tingnan nyo. Oh. May bunga na. Ayan, oh. Diba? Kunin natin. Mag-harvest din tayo ng ating green peas. Ihahalo natin sa ating salad. Tabunan kasi. Kailangan mong ganunin para makita mo yung bunga niya sa loob. Itong mga iba maliit pa. Bulatlatin natin. Oh. Dito ko nakita, na ano kasi eh, ni, natabunan nung turmeric tuloy. Ng ano. Ito, oh, tingnan nyo, oh. Itong turi. Natabunan kasi siya ng turi ba. Hindi natin dadamihan. Kasi, ihahalo lang natin sa salad natin. Gagawa ako ng salad. Ayun, oh. Ang dami, oh. Doon.
Hi guys! Ito na lahat na harvest ko, ah. Ay! Ayan na. Ayan natin. Si Julie, sabi sa akin ni Julie. Kasi ako, pag naghihimay ako nito, guys, hindi ko talaga hinihimay yung balat kasi hindi ko naman alam na nakakain pala ang balat nito. Sabi ni Julie, kinakain daw nila. Sabi ko, paano mo hinihimay? Kasi madalas matigas kasi ang balat nito. Kaya sabi niya, gaganituhin lang daw. Pero mahirap naman. Kumbaga, tatanggalin yung nasa unahang ano niya. Hindi ko mahimay. Oh, sumasama. Kaya tinatapon ko. Pero sabi ni Julie, ano, masarap din yung ano. Sabi niya, ate, yung balat ng kiraw, sabi niya, masarap din yan. Lalo pag natanggal yung medyo matigas daw niya. Di ko talaga alam kung paano himayin to. Never pa ako nakatry na ano, maghimay ng balat ng kiraw. Sabi niya, tanggalin mo lang yung nasa ibabaw. Kukunin yung nasa gitna ba. Ayun, oh. Yung ganito ang kukunin, oh. Kasi yan yung ano eh. Kaya mahirap. May technique si Julie eh. Try ko nga. Yan. Naghihimay. Pwede na, napapakinabangan na natin ang ating green peas. Every winter season talaga nagsasabi ako kay Ashes na gusto ko ng green peas magtanim kasi nga nakakain mo siya ng ganito. Matamis. Kung mahilig ka sa salad, eto, fresh na green peas, tapos yung boiled potatoes, carrots, cabbage, ganyan. At saka yung mula, radish, ganyan, paghalu-haluin lang. Masarap naman. Pwede mong gawing ano, pwede mong hindi gayain yung seasonings nila na pang Nepali, pwedeng yung sayo lang. Kumbaga, yung seasonings natin ba, para magkaroon lang ng lasa ng salad, masarap. Masarap siya. Ginagawa ko salt, pepper lang. Hindi ako naglalagay ng turmeric kasi sa kanila naglalagay sila ng turmeric, ng sili. Tapos naglalagay sila ng sesame seed na dinurog. Ganun kasi ang nilalagay nila para malasa.
So, kakatuwa. Kapag harvest na rin ako ng aking green peas. Oh. Mahal ng green peas ngayon, 120 per kilo. O at least sa atin free. <laughs> Free ang ating green peas, no need to buy. <laughs> Mahal din yung dry na green peas. Per kilo, mahal din. Ops, be careful anak ko ah! Be careful! Nasa may pintuan kasi si Tonton, hinahayaan ko lang kasi hindi naman siya nalabas. Kaya hinahayaan ko lang ba siya na naglalaro. Ni, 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 ni. So, ayan. Tapos ko lang ito guys, no? Tamang-tama. Parating na rin yung isa ko. So, mag-harvest kami ng carrots.
What?
Ihahalo namin sa green peas.
But no problem. No problem. No problem. Small.
No problem this one. Kasi hindi na sila, ano. Yeah. That, no, no, no. This one, this one, this one, this one. Okay, one more. Wait. This, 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 this.
This?
This one. Pull. Kasi hindi na sila lalaki eh. Oh, one more.
This?
No, the other one, this one. That.
Yeah.
And one, this one.
I can.
And this. Oy!
Where? What? This?
Oy! This one. Yan. Okay, enough, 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 enough.
And can I see this?
Halo natin sa radi, ay sa carrots.
This one also.
No, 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 enough na.
Look.
Okay, okay, okay. Okay, enough, enough, enough. <laughs> Oh, di ba? <laughs> May free carrots din tayo. Magluluto kami ng pansit. Pasta. You want ano? Little pechay? Leaves? Okay, you hold this one. You hold this.
This one I.
And we need to put, instead na cabbage, oh, maglalagay tayo ng konting dahon sa ating lulutuing ano, pansit. Papa, they didn't call you because they have message. Ay.
What next now?
This one. You bring this one. Okay na. Para sa ating pansit na lulutuin. Lalagyan namin ng green peas. Okay. Okay, bye-bye na. Bye, guys. See you in our next vlog. <laughs> Ayun yung isa. Bye-bye. God bless us all. <laughs>